Ay, ikaw hagis mo na to. Pag malakas.
Hoy, ang ilaw! Ang ilaw!
Yan.
Sige, pati hindi nabasag. Sige, pwede babasagin ko.
Hotdog!
Mami, mami,
Yun ang sinaing. Anong ginamit na sinaing doon? Yung nagawa ng sushi?
Kahit mainit, nagsosopas. Sarap?
Ayun.
Hindi, kain ng kain.
Makukulit pa sa kabayo, Diyos ko po.
Di naman.
Wala pa dyan yung dalawa, ha? Yan ay aano pa lang yan. Wawalo pa lang yan. Walo na nga ba yan? Ano nga ba? Tatlo, ha? Sino ba? Ayan. Tatlo, apat, lima, anim. Oo nga, walo na rito. Wawalo. Kaya mo siyang umuo, huwag mong likotin. Kaya mo siya umuo dyan.
Bak
Sayang! Sayang! Dito masira!
Ay, tanggal kasi ng buhok eh. Ba't ba naman lagi na lang?
Dito, dito, dito! Hindi, doon kayo sa loob.
Wala na siyang pinipiling lugar.
Meme? Dito, dito, hindi na nga gumagana yung dito.
Hindi.
Walang makakatagal na yaya. <laughs>
Mamamatay agad ang mag-iintindi sa mga ito. <laughs>
Dito ako.
Oo, sabay-sabay ma-stroke. <laughs>
Uy, ako yung nauna dyan.
Pag yan pinagsama-sama sila.
Ah!
Oo. Oh, yan.
Oh, nang umakyat.
Huwag ka na umakyat, nalaglag na kanina.
Oh, wag na yung ballpen dyan. Baka makasakit.
Ako naman.
Diyos ko po.
Palit-palitan tayo. Palit-palitan tayo.
Malaglag yan ka lang oil dyan, ha? Malaglag yan ka lang oil.
Pa! Tatalon ka habang baba. Oh. Ba't na? Nasa yung bola? Ha? Yung bola, di ba nasa yung bola?
Ayun, sa ilalim ng kotse uli.